Kaya nga, no. <laughs> Mayor, dapat pag pupunta dito kasi lalo na dumadami mga tao eh. Oo, kumusta kayo?
Galing daw po kayong Las Piñas.
O, saka sa base, oo.
Oo.
Kaya tuloy.
Salamat po at nakabisita kayo sa amin.
Mm, mm, oo.
Pumasyal dito.
Kaya nga sabi ko eh, basta sisilip para mapapang-abot kahit konti.
Thank you, thank you sir. Thank you sir.
Oo, wala naman po, ano, kumusta ang uh, assessment? Oh, ito nga, dito naman ating district director, Mayor, ano po?
Opo.
Oh, at saka pati yung hepe natin dito. Mm-hmm.
Bale sir, binabahay-bahay po namin yung mga forms para doon na nila i-fill up.
Mm-hmm.
Pagdating po dito, papasok po sila.
Oo, oo, yun na.
Oo, dire- diretso na po. Tapos yung distribution po ng uh, cash aid po dito.
Ito ang kailangan, oh, kailangan ito ma-maintain na natin yung, uh, oo, saka suot lahat ng mga kailangan gadget.
Opo.
Oo.
May suot na gadget.
Oo, lahat ng gadget ha, face mask, face shield.
Opo, opo.
Para kasi hindi mo na alam eh, kung nasa labas ay variant. Pero pag ganito, eh talagang uh, tried and tested.
Actually, maluwag naman po dito, sir.
Dumating lang kasi si Mayor, kaya nag-isip.
<laughs>
Paglabas ni Mayor, paglabas ni Mayor, nagbabulo.
Yung mga kasama lang po natin to, pero ay yung ano, opo.
Kaya nga eh. O, tama po. Oh. Well, basically, sa, sa ating nga ito, mga media. O, pero yung mga, doon naman sa mga pumipila, maayos naman.
Yes, sir.
Kasi Mayor, di ba may mga araw talaga, in fact, may oras pa nga eh, ano?
Opo, opo.
Actually, uniform sa lahat ng mga L G Us.
Yes. Yes.
Kasi naman, pangatlong beses natin ito, pag hindi pa naman natin na nakabisado.
General, humingi po kami ng tulong sa P N P natin. Uh, ang ginagawa po namin, pag medyo marami ng tao sa site, sinasabihan ng mga tao na nabigyan ng form na huwag muna kayo pumunta, doon muna kayo sa mga bahay nyo. Tapos rinaradyo na lang pag medyo maluwag na.
Oo. Oo. Anyway, may oras naman sila eh.
Yes.
Kasi hindi naman sila, oo, kahit naman agahan nila, ganun pa rin yung oras nila eh.
Minsan po kasi kahit may oras, gusto nila maaga pumunta.
Excited. Ah.
So, may mga bantay po talaga kami.
Ah.
Opo.
Saan po binabantayan? Dun sa, sa bahay mismo.
Sa bahay mismo. Kung, kung saan po namigay ng forms, may mga pulis po tayo doon.
Dun sa lugar na yun, kasi identify naman yung lugar eh.
Yes. Opo.
Sa tulong ng mga barangay.
Opo.
Kumbaga, pwede mag-Oplan Bandillo, pwede magsabi.
Opo, nagbabandilyo po kami.
Ayun, yun, best practice. Oh, maganda yun. I-disseminate natin yun sa iba.
Opo.
I-share namin sa iba para gayahin ng iba.
Hindi po dumadami yung tao sa site.
Ah.
Kasi sinasabihan na sila, huwag kayong, ano, huwag kayong lalabas ng bahay.
Ilan po ba ang ating, uh, ilan po ang uh, sa isang araw, ilan ang i-accommodate natin supposed to be?
Dito po, dito sa particular na ito.
Opo, Ma'am Chief, Ma'am, Ma'am Tess, Ma'am Tess. Oo, Ma'am Tess. Ma'am Tess.
Mayor, mas maganda sa loob siguro tayo pa- para makita niyo yung mga ayuda.
forty, ay sige po. Dito.
Ayan, sa loob eh.
Makita niyo rin po.
Ang gulo, nagkakagulo dito eh.
Bale, may forty-four teams po tayo, sir. Pero nagte-training na po kami ng plus twenty. So, plus sixty plus teams.
Opo.
Kaya po natin, Ma'am Tess, ilan mang target nyo for today?
Na this one, we have set twenty-two, twenty thousand for this.
Tinatanong ni General.
twenty thousand.
Galing Sabay. Ano, that is ten.
Hindi, for the day, just for the day po.
For the ten, ten.
ten thousand? Aba, malaki pala.
Dito.
Yeah, ten.
Pero dalawa yung sites eh.
Oo.
Yeah, we have another seventeen thousand three hundred doon sa Napika.
Oo.
Pero twenty-two for today.
Bali, ito po yung food packs naman po namin, sir.
Binibigyan na rin po after ng ano, ano.
Yes, sir.
Ah, ito po yung ating parang, parang depot.
Ito yung galing po sa L G U.
Oo, oo. Pero yung sa mismong ayuda, ah, cash.
Oo, sir.
Cash ayuda, dito rin.
Ay, okay. Ah, okay.
Pa- Pa-explain naman ng process kay, ano, kay Chief.
So, ang gagawin dito, pag nagpunta dito yung ano, ah, tao, dalawang forms dala
Mm. Mm.
Ng form na.
niya.
Mm.
Ang una, yung ah, personal health monitoring niya para ma-register siya for vaccination.
Opo, oo.
Kaya we call it three in one. After that, pupunta siya sa isang ah, nakapila. I-present niya yung Pasig Pass. I-scan siya ito.
Ito pa. Mm.
I-scan, ito, ito, ito.
Ito po.
Mm.
I-scan ito. And then, after that, kukunin niya yung food pack. Then, after the food pack, dito siya pupunta for the financial assistance.
Mm. Ayun. So, pinagsabay na.
Dala na niya yung form.
Yes po.
Merong food pack na, at the same time, meron na rin yung cash assistance natin.
Yes. And registration sa vaccination.
So, yung form, dala niya yung form.
Tatlo, three in one.
Pero hindi naman na rin, oh, registration.
Opo.
Pre-registration na rin yun.
Opo.
Pero vaccination will be scheduled depending on the, ano,
Correct po.
Depende sa, kasi ang
advice na sila. Ito yung mga hindi pa nakaregister, Mayor, di ba? Pero merong iba naman nakaregister na.
Tama po.
Wala na problema yon.
Ay, okay na po yun. Okay na po.
Opo. Oh.
tapos, ah, wala nang pagsusulat dito. I-present na niya yung form na validated by our validators dun sa house to house to get the ayuda.
Mm. Mm. Ay, maganda.
The financial assistance.
Oo.
After that, yung photo, uh, picture taking para,
For documentation. Saka meron tayong ebidensya.
yes, because that's a requirement of law.
Oo. Pero maganda doon, sinabay na.
Ito nga eh.
Kasi nga, pagkakataon nito, we allow those who will be getting their financial assistance sa ayuda na lumabas. Eh, sabay na rin natin itong
Parang
Yes, sir. Yes, sir.
food para isang lakad kasi inallow na rin natin siya eh.
isahan na lang.
Yes, sir.
Uh,
Tapos yung pag may mga, ah, wala ang family head, so pag may below eighteen years old, because an E C Q, ah, meron siyang kasamang nasa part ng monitoring team.
mm-hmm.
Dadalhin siya dito at isauli din doon. Kasi nga, bawal siyang Yeah.
Oo. Ayun, maganda. Kaya nga, alam nyo, iba't ibang L G U, may mga kanya-kanyang mga innovation.
Yan. May
Yes.
Pero maganda i-share sa iba.
innovation.
Basta importante, masunod, walang babiolate na protocol. Kasi nga, di ba yung, uh, yung pagbibigay kasi ng mga ayuda na ganito, eh, bawal ngayon na pagpila.
Pero since sila ngayon ipipila for financial ayuda, ay bakit hindi natin isabay ito? Di ba?
Opo.
Otherwise, kung ito lang, bye-bye dapat.
Yes.
Kaya yun yung actually, Mayor, kaya ako na-late din. Pumunta ako sa Parañaque at saka sa Baseco kasi yung P N P ngayon, marami kami natatanggap kasi ngayon ng mga, ng mga, yung mga usual na ayuda sa barangayhan, sa food bank, galing sa mga iba-iba organization, pati yung mga force multiplier, advocacy support group, eh kailangan, kailangan yung E C Q. Ang problema, hindi natin sila pwedeng papilahin. Kaya ang ginawa ng ating mga, mga station commander, and I believe meron din dito, bahay-bahay, through barangay officials.
Yes. Opo, opo.
Kumbaga, uh, yun ang instruction ni S I L G eh.
Yes, yes.
Kumbaga, coordinate with barangay and then dalhin yung mga food packs dun sa mga bahay-bahay as identified barangay.
Tama po. Oo.
O di kaya, yung sa tapat ng bahay may mga silya, ilalagay doon. Pero ito ngayon, sabay na kasi inalaw na rin lang natin sa financial aid eh.
Sabay na po eh.
Bakit hindi natin bigyan?
Yes.
Pwede natin sabihin sa iba yun ah.
Yun yung sabi ko kanina eh.
As long as hindi mag-violate ng mga, ano,
Magandang ano, best
Oo.
hmm.
practice.
Pero, uh, sir, uh, Usec, actually may mga ibang areas po na hindi naman makakatanggap ng financial assistance.
Hindi kaya, oh. Well, depende. Oo.
Yung food box nila, iba bahay-bahay po.
Yun, yun, yun ang ibig sabihin kasi ito, this is justified and allowed dahil allowed silang lumabas for financial ayuda,
Ayun.
Financial, yes.
kaya bibigyan. Pero kung, kung identify tayo, napakarami nito para sa iba, pero hindi naman sila uh, magbibigay ng financial aid, bahay-bahay dapat in
Yeah.
Correct, correct.
compliance with S I L G instruction.
Yun yung ginawa natin kahapon sa De La Paz.
Hmm.
Oo,
May mga
Ayos.
sa first day.
areas na walang financial assistance, so food packs na lang.
Oo. Oo. Yeah.
House to house.
Uh, yes.
Oo.
Sa ano yan?
Diretso po sa bahay.
Sa provincials yan.
Ma'am, kayo po ang sa D S W D natin sa, sa city.
Bye-bye.
Sa, sa city po, C S W D natin.
Oh, ganda. Oh, galing.
Si Ma'am Tess. Opo.
Yung kaya nga, ang mga pulis naman namin po, ang instruction namin, Mayor, before, you coordinate with your L G U. Alamin niyo ang programa so that makagawa kayo ng plano na a-align doon sa kanilang programa. Bottom line, objective lang ng pulis, walang ma-violate na public health protocol. At siyempre, eh, maingatan natin protection, safety, security na may dala ng mga paymaster natin at saka yung ating mga empleyado.
Opo.
Pero basically, parang complied naman, Mayor.
Yes, sir. Ah, ma- masipag po ang C O P natin dito.
Pero yung, ayun, nasa yung C O P natin dito.
Saan si C O P?
Oo. Hmm.
Sa C U P. Sa labas yan.
Na nasa labas. Eh, ito naman si ating uh, district director.
Si General Manager.
Pero, oh, pero maganda po yun. Ako'y natutuwa na gano'n ang mga feedback na nakukuha natin. Pero kung may mga adjustment, kasi siyempre, hindi ba natin ma-perfect lahat yan.
Ayan, ito si C O P.
Oo, oo, ito, ito.
Colonel Arugay.
Mm, oo, bago na ano. So yun nga, so tama naman, di ba? Kung ano ang pla kung ano ang programa ng L G U, mag-adjust tayo, gumawa tayo ng plano accordingly, di ba?
Yes.
Hindi, yung plano mo kasi dito, not necessarily, parehong-pareho ng plano sa Parañaque, sa Manila, Quezon City, depende yon
Yes. Paiba-iba yan.
Yes, sir.
sa L G U natin. Doon kayo mag-adjust. Bottom line, objective natin, Hindi dapat na-violate yung public health protocol at saka safety and security ng mga nila, pati tayo, lalo na yung paymaster, di ba?
Yes. Yung mga nagbabahay-bahay ba, may pulis kasama?
Oo.
Yes, sir.
Meron, meron.
Oh, dapat
Ayun.
Uh, area and
Oo.
meron. Dapat
security.
Meron po.
Naka-post team siya, sir.
coordinated kasi ang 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 purpose naman kasi noon, kasi pagkakalubungan eh, iba yung may presence na naka-uniform yung police kasi
Ayun. Correct. So meron, meron.
Meron naman, sir.
ah uh,
Ayun, ano, meron pala.
Security, ma six to seven members siya na composite of different offices.
mm, kasi mm,
May kasama pulis na naka-uniformado.
In, and uh, Beseo sila, sir, ang sumasuma.
oh, pwede naman, basta coordinate na lang.
Dito lang kami, sir. From, from the City Hall, sir, yung may
Dito sila.
Well coordinated naman.
dala ng pera, sir, uh, ini-escortan natin yan, sir.
Ah, yung mga paymasters.
Papunta dito, mga paymasters.
Hindi, oh. Oh.
Tapos, ah, yung area security tayo na, sir. Tapos, may coordination kami ng Peace and Order Department. Dahil walang dalang pera yung mga yun, sir, yung team nila doon, sir, sila na makikita doon, sir. Dahil ah, dito kami magfo-focus, sir, pati
Yan, tama yun.
Ano naman, uh, well coordinated po.
At least, at least napag-isipan nyo.
secured naman yun, sir. Nagro-roving din tayo, sir.
Yan importante. At si ma'am naman, ang sinasabi niya is uh, dun sa mga lugar na hindi naman tayo nag-distribute ng, ng uh, cash uh, assistance.
Yes, sir.
Pero dahil nga marami tayong mga pang-ayudang pagkain, paano dadalhin doon? So house to house yun.
Hindi, sir. Dito, sir.
Hindi, no, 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 meron nga, meron nga.
Hindi, yung, yung uh, may mga areas tayo C O P na
Ah, yes, sir. Yung dadalhin.
Mm, mm.
hindi kasama sa cash assistance.
Yung mga lugar na hindi nga sila recipient ng cash
Yes, sir.
Yun ang
assistance at
Opo, sir.
ibabahay-bahay natin.
baga, kasi
Dadalhin.
After na. After.
during E C Q, hindi tayo pwede yung kapila.
Yes, sir.
Ha?
Tama.
Kaya yun instruction sa L G. Kaya ang gagawin, kung gusto natin makita sa kanila, mag-house to house, barangay mag-identify, pero dapat may pulis na kasama.
Okay. Yes, sir. Yes. Yes, sir.
Mm-hmm.
Yes, sir.
Dahil iba yung presence ng pulis at visibility.
Opo, sir.
Dahil ayaw natin na dumugin at kuyugin, ha?
Yes, sir. Opo, sir.
Yun naman ang importante doon.
Yes, sir. Ayos.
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 Yes, ma'am. Ay, sir.
Thank you.
Mayor,
<laughs>
Sir, salamat po.
talagang, oh, oo. Pero Mayor, huwag kayong lalabas kasi dinudumog tayo ng tao.
Yes.
Yun ang problema natin ngayon. Mahirap i-maintain yung public health standard pag nandyan ka.
Correct.
Uh,
Baka,
Biro lang, Mayor.
<laughs>
Oh.
baka matikitan si Mayor.
baka matikita tayo.
Oh. Baka matikitan si Mayor, no? Oo, oh, okay, okay.
Uh,
Ma'am, thank you po. Oh, thank you po.
Eh, ito po ay, ano, ang plano na tayo hindi po sa amin lang sa city. It's an inter-office management task force sa lokal, kasama itong executive at assistant na uh, assistant secretary ni Mayor, brainchild talaga niya yon si Ma'am Miss Val.
Ay, alam po natin yun. Opo. Interagency.
Brainchild niya yung mag two in one tayo. So, it was Saturday, Sunday, nagpaplano na kami for, for, for this.
Tama, ma'am.
Pinaplansya din, pinaplansya.
Actually, tama yun, ma'am. Interagency. Kaya role nga ng P N P, ganun din. Sa security naman kami. Pero base sa inyong programa.
Yeah. Yeah, actually, nung Monday, nung meeting, after that, nag-meeting ulit kami kasama sila for, para makita talaga, makita ng security.
Mm, very good. Mm, mm.
You prepare
So, alam niyo po, lahat naman kasi ng seventeen L G Us dito, lahat nag-iisip lahat ng kagandahan. Adjusting to their peculiarities, di ba?
correct, correct. Iba-iba rin po.
So, tayo po, ito maganda. Kaya ito, for all you know, yung iba magaganda rin. Kaya nga, i-share natin kung applicable sa kanila, bakit hindi natin gayahin, di ba?
Yes.
The same manner, meron din silang ginagawa na pwede natin. Depende nga doon sa ating sitwasyon. Pero bottom line dun po, eh, sama-sama, di ba? Oh.
Uh, salamat, sir.
So, thank you. Thank you, Mayor.
Thank you,
Okay.
Salamat, Mayor.
thank you.
Opo, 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 Mayor.
Salamat sa pagbisita po. Sige, sir.
Thank you, Mayor. Yeah, congratulations.
Eh, yung mismong payout po dito, nung, nung cash natin saan?
Uh, ito po, ito po.
Ah, so ang pila po di po nila, ayun na. Oo, kukuha na rito.
Ma- mabilis lang eh, kasi kuha picture, tapos.
Pero ang dami nito.